Train ng Israel. Ganito kahaba ang train ng Israel at walang katao-tao. So, iilan lang po kami pasahero papunta ng Tel Aviv. So, mayroong first floor at mayroon din pong second floor. So, ayan po, walang pasahero. Ayan. <laughs> Ito po dito sa Israel. Ayan, walang pasahero. At hindi tulad doon sa Pilipinas na madaming pasahero. Bring them home now. Yan, andito tayo sa loob ng Israel Train. Ayan, walang pasahero. Diba? Ganito ang Israel Train.